Ang bayan ngayon ay lumalaban! Ang tao, ang bayan ngayon ay lumalaban! Mag-join po lahat! 1 minute! Welcome sa Attorney David! Pwede na po mag-join sa pag-iingay ang lahat. 1 minute po ito. Go! Ang tao, ang bayan, ngayon ay lumalaban! Ang tao, ang bayan, ngayon ay lumalaban! Mga kababayan, pinapasalamatan natin at kasama natin ngayon ang grupo nila former congressman, pero hindi po ito na-involve sa flood control projects. Ito po ay naging political advisor ni Pangulong Duterte, Secretary, Congressman dati, Secretary Jane Paras. Walang flood control project yan. Minahal ng taga Negros at minahal ng mga Pilipino. Bago po, nandiyan din ang grupo ni retired General Felizardo, General Simoy. Ayan! Nandyan din sina Colonel Mitlan at si Agent ng Bayan, JM Morales. At bago po tayo dumami ng dumami, pakinggan natin ang may kaalaman tungkol sa flood control project, lalo na po sa Quezon City. Walang iba kundi si Attorney David.
Magandang hapon po sa ating lahat. Una po sa lahat, nais ko lang po batiin ang ating mga kapulisan na magandang hapon.
Magandang hapon po. Kami po ngayon ay nagtipon-tipon dito sa EDSA Shrine at kami po ay maayos. Nagtipon-tipon dito, hindi po kami tulad ng kabilang grupo na ang hangad ay gulo. Kami po nagtipon-tipon dito upang ilabas ang aming sama ng loob sa ating gobyerno. No? Una sa lahat, ako si Attorney David from Quezon City, 3rd District. No, tanungin ko po kayo, lahat po ba dito, halos iba sa inyo, nakaranas po ba ng binaha ang inyong mga lugar?
Yes!
Hindi lang po siguro Metro Manila ang binabaha. Ngayon, natuklasan na po ang tunay na may sala sa flood control project. Sino po ang may sala sa flood control project natin? Ang unang may sala po ng ating flood control project ay ang ating mahal na Pangulo. Sapagkat, ay hindi po pala natin mahal.
Yun, pwede yun, pwede!
Di ba po? Kasi hindi po mangyayari ang lahat ng yan kung wala pong pahintulot ang ating Pangulong Marcos.
Tama! Correct!
Ngayon, ipinagmamalaki naman ng mga congressman ang kanilang budget na ibinigay sa kanila ng bilyon-bilyong piso na galing sa pera ng taong bayan. Ang tanong ngayon, yung bilyon-bilyon ng pera ng taong bayan ngayon na para sana sa flood control project, saan po napunta?
Sa mga magnanakaw! Sa mandarambong!
Sa bulsa ng mga magnanakaw. Pero ulitin ko po, sino po ang main player ng flood control project na ito? Ang pinaka-main player po na tinatakpan nila kung saan napupunta ang pera ng taong bayan ay nasa kay Liza Araneta Marcos.
Pwede, tama!
Sapagkat si Liza Araneta ang nagdidikta kay Martin Romualdez para kumurakot ng pera ng tao ng bayan.
Correct!
Ngayon naman, itong si Martin Romualdez ay uutuin si Zaldy Co para gumawa ng paraan para makakuha Ng maayos na pera ng taong bayan. Ngayon, tanungin ko sa inyo, nasaan na si Zaldy Co?
Tumakas na ang magnanakaw!
Kaya po siya, ito po ang tanong ko sa inyo. Nung nalaman po ba ang flood control project, nung pumutok, nandito pa po si Zaldy Co. Pero nung nalaman na iimbestigahan na, biglang nawala si Zaldy Co. Ngayon, gumawa ang ating mga bulok na congressman na naman ng committee para sa flood control project. Kayo po ba naniniwala sa kanilang pag-iimbestiga?
Hindi!
Sapagkat walang karapatan silang mag-imbestiga sa flood control project sapagkat sila ang may gawa.
Tama!
Sila ang may akda ng flood control project na yan.
Mga magnanakaw!
Mga congressman na mga magnanakaw.
Tama!
Lahat po ng mga congressman na yan na umuupo ngayon sa committee na yan, lahat po na yan ay nakakulimbat ng pera ng taong bayan. Lahat ng mga yan ay magnanakaw. Una po sa lahat, sabihin ko po sa inyo, hindi po tayo pwedeng idemanda dahil sinabihan natin silang magnanakaw. Karapatan po natin yon na magsabi sa kanila sapagkat sila ay public service o public servant.
Correct!
Naglilingkod sa taong bayan.
Correct!
Karapatan po natin na sabihin sa kanila kung ano ang nasa saloobin natin. Huwag po tayo matakot sa mga congressman na yan. Sapagkat tayo din po ang nagluklok sa kanila. Tayo din po ang aalis sa kanila.
Tama!
Kaya ngayon, kung nanonood man ang mga congressman na yan, mahiya naman kayo.
Mga walang hiya, mahiya kayo!
Umalis kayo dyan sa committee na yan sapagkat imbestigahan ninyo ang inyong mga sarili kung saan ninyo dinala ang pera ng taong bayan.
Lumayas kayo!
Kami po sa Quezon City ay lubos na naapektuhan ng flood control project na yan. Dati po, kahit yung bagyong Ondoy o Yolanda, halos hindi po kami mabaha. Pero ngayon, konting lakas na ng ulan, grabe na po ang baha. Lubog po ang mga sasakyan, bubong na lang po ang nakikita.
So ngayon, para naman to sa mga congressman sa 3rd District, anong ginawa ninyo sa pera ng flood control project? Binulsa ba ninyo? Malamang binulsa kasi wala naman talagang flood control. Ito pa po mga kababayan, naniniwala ba kayo na sasabihin ng mga local government na wala silang kinalaman doon sa flood control project na yun? Imposible po yan. Kasi sakop mo yan, karapatan mong imbestigahan. Siguro, alam mo na, nalagyan naman. Kaya yun, tumahimik si Mayora. Wala pa akong tinutukoy na mayor dito. Kung narinig ni Mayor Joy to, I love you. Pero yun po ang katotohanan. Una po, yung ating barangay chairman, may pananagutan din po dyan. Sapagkat, sakop po nila ang mga barangay na yun. Magtatanong sila kung may permit ba ito. Kung wala, i-report nila sa City Hall, action ng City Hall. So kung walang nangyari, wala daw alam ang municipal, local government, it's mean, nalagyan po sila. Naging bulag-bulagan po sila sa mga magnanakaw na congressman. Nakaawawa po ang taong bayan na ang tax natin, bago pa mapunta sa atin ang sahod natin ay kaltas na nila. Tapos dadalhin lang nila sa walang hiya ang pera ng taong bayan. Mahiya naman kayo mga congressman! Mahiya naman kayo, Liza Marcos! Makapal na masyado ang mukha mo po. Habang ang mga tao nalulubog na sa baha, kayo naman nalulubog sa yaman ninyo. Ipamahagi ninyo ang perang ninakaw nyo sa taong bayan. Huwag ninyong pagtakpan.